Malayang Pilipinas, paghubog sa kinabukasan. Ang D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo ay kaisa sa makabuluhang selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sama-sama nating ipagdiwang at balikan ang dedikasyon at katapangan ng mga bayaning Pilipino sa pagtamo ng tunay na kalayaan. Happy Independence Day! Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Desisyon ng impeachment court dapat galangin ng prosekusyon ayon sa presiding officer. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganiben. Dexter?
Nanindigan si Senate Impeachment Court uh, Presiding uh, Officer Francis Escudero na walang nilalabag na batas sa kanilang pasya na ibalik sa Kamara ang articles of impeachment na isinampa ng mga kongresista sa Senado noong Pebrero. Sabi ni Escudero, sui generis ang impeachment court na ibig sabihin ay class of its own. Kaya pwede anyang gawin ng impeachment court anumang ninanais gawin nito sang-ayon sa botohan ng mga miyembro ng impeachment court. Apela niya sa Kamara, igalang ang mga pasya ng impeachment court.
Bilang mga taga-usig, dapat nilang galangin at sundin yon. Papareho din sa parte ni V P Sara, dapat galangin at sundin din niya yung summons na inisyu ng impeachment court. Sino mang gigil na gigil na ituloy ang impeachment, hindi ko papakinggan. Sino man ang ayaw sa impeachment, hindi ko rin papakinggan. Gagawin namin kung anong tama na hindi magpapatulak, magpapapilit, kanino man.
Abiso niya sa mga hindi sang-ayon ay malaya silang iakyat sa Korte Suprema ang issue at hayaang magpasya ang Korte Suprema dito. At dahil nakapag-convene na ang impeachment court, kailangan aniyang idaan na ng Kamara sa mga pleadings ang anumang komunikasyon gaya ng sinasabing pag-defer sa pasyang ibalik sa Kamara ang articles of impeachment. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Samantala, dating POGO workers na di pa napapalayas sa bansa, posibleng manong magkalat ng sakit na H I V, syphilis at hepatitis. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, nangangamba ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa posibilidad na magkalat at makahawa ng sakit ang mga dating POGO worker na hindi pa napapaalis sa bansa. Sa Bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni P A O C Executive Director Gilbert Cruz na marami sa mga dating POGO worker ang pakalat-kalat pa at hindi batid kung ang mga ginagawa ng mga ito na magpagamot ay nagkakalat pa ang mga ito. Sinabi ni Cruz na mayroong pitong daang dating POGO workers na nasa kanilang detensyon at anim na put anim sa mga ito ay mayroong H I V o Human Immunovirus, ang iba ay mayroong syphilis at hepatitis. Batay sa record anya ng Bureau of Immigration, tinatayang nasa walong libo hanggang ang hindi pa nakakalabas ng bansa at nagtatago o kaya naman ay nagtatrabaho ng palihim sa maliliit na POGO hubs. Ang mga nakakaga-, nakakagala pa ayon kay Cruz ay tinatayang nasa walong libo hanggang sampung libo na dating POGO workers at hindi masabi kung ang mga ito ay mayroong mga sakit na makahawa sa mga Pilipino. Sa Bureau of Immigration ang pagpapatipor sa mga nahuling dating POGO workers upang mailigtas sa peligro ang mga Pilipinong posibleng mahawa ng mga ito. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.